Nagbarikada sa gitna ng Delta Bridge ang grupo ng mga tricycle driver mula sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kahapon ng umaga. Sanhi nito, nagka-traffic sa lugar at pinakaapektado dito ang mga estudyante at trabahante na papasok ng Cotabato City. Ayon sa grupo, ang ipinoprotesta nila ay ang hindi umano pagpayag sa kanila ng Cotabato City LGU na pumasok sa lungsod para ihatid ang kanilang mga pasahero, lalo na ang mga estudyante. Unang pinadalhan ng City LGU ang grupo ng memorandum nitong June 19 na nagpapaalala hinggil sa territorial jurisdiction ng mga tricycle driver ng Sultan Kudarat. Ginawang basihan ng City LGU at nakasaad din sa memorandum ang mga umiiral na DILG Memorandum Circular at ng Local Government Code, partikular ang Regulation on Local Transport Route. Sa kanyang pahayag sa kanyang Facebook post kahapon, nilinaw din ni Mayor Bruce Matabalao na hindi pinagbabawalan na pumasok para maghatid ng pasahero ang mga tricycle mula Sultan Kudarat. Ang bawal lang anya ay ang illegal terminal nila sa mismong mega market ng lungsod na walang prangkisa at ipinagbabawal. Kahapon, maayos namang napakiusapan ng City PNP ang mga driver at naayos ang gusot. Pagkatapos ng ilang oras, tuluyan na nilang kinuha ang mga nakaharang na tricycle at bumalik na sa normal ang daloy ng trapiko. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.